Napalingon si Ellie kay Sieghart, nagtaka si Sieghart sa kanya na buhay pa siya. Naalala ni Ellie si Sieghart, ang ginawa at ang sinabi nito sa kanya noon. Ang antas ng kidlat na ginamit ni Sieghart ay hindi sapat upang tapusin si Ellie habang si Ellie ay gustong malaman kung bakit naroon si Sieghart. Sinabi ni Sieghart na kinailangan niyang hanapin ito, ganoon din si Ellie, sinabi na matagal na niya itong hinahanap. Nagtaka si Sieghart, nagtanong kung bakit. Halata naman dahil gustong malaman ni Ellie ang nakaraan niya, isa pa, sino si Sieghart at ano ang kinalaman nito sa kanya. Ipinakilala ni Sieghart ang kanyang sarili at siya ang nagbabantay ng oras na hindi alam ni Ellie ang tungkol dito. Sinabi ni Sieghart kay Ellie na kung gusto niyang malaman ang higit pa, sumama siya sa kanya at hindi naman nagdalawang isip si Ellie na sumama. Malalim na ang gabi kaya nagtaka si Haru dahil wala si Ellie sa kasino o hotel, hindi rin alam ni Griffin kung nasaan si Ellie ng ganitong oras. Naisip ni Musika na subukan nilang tingnan ulit malapit sa museo, sumang-ayon naman si Haru. Sinabi ni Sieghart kay Ellie na ang tungkulin niya bilang tagabantay ng oras ay upang maiwasan ang pagtatangka na sirain ito, lalo na't marami na ang sumubok nito na masira ang oras at ang pinakadelikado sa kanila ay ang Etherion. Ang orihinal na makakagamit ng kapangyarihang ito ay si Resha Valentine. Sinabi pa ni Sieghart na pagkatapos mamatay ni Risha ay nagpatuloy ang pag-eksperimento sa Etherion ng palihim, at isang taon ang nakalipas, nahanap niya sa wakas ang lugar. Pinasabog ni Sieghart ang laboratorio, para mailigtas ang oras, at ang tao na nagtatangkang gisingin ang masamang kapangyarihan ay masusunog kasama ng buong lugar. Naglakad na si Sieghart palayo sa pag-aakalang siya ay tapos na, nang bigla siyang may naramdaman. Isang tibok na para sa kanya ay galing ito sa Etherion, dali-dali siyang bumalik sa lugar para makasiguro. Habang naglalakad siya ay hindi mawala sa isip ang pag-aalala, umaasa na sana ay nagkamali lang siya at hindi ito magkakatotoo. Pagdating niya sa lugar ay nakita niya ang isang babaeng nakaligtas. Nilapitan niya, ito ay si Ellie na walang alam sa mga nangyari at sa kanyang pagkatao, na para bang bago pa lang siyang isinilang. Hindi makapaniwala si Ellie sa mga nalaman, habang ang akala ni Sieghart ay napatay na niya ito noon. Ang alam lang ni Ellie ay ito ang pangalan niya, ngunit sinabi sa kanya ni Sieghart na wala siyang pangalan.
Ipinaliwanag ni Sieghart kay Ellie na isa siya sa mga test subject ng Etherion Project, siya ang sample number 3173. Nagsalita pa si Sieghart kay Ellie na siya ay sinusubukan at nakaligtas mula sa lugar na iyon, hawak niya ang Etherion, ang makapangyarihang mahika na pwede gawing magwala ang oras. Hindi makapaniwala si Ellie sa lahat dahil palagi niyang iniisip na isa lang siyang normal na babae, may magulang na nag-aalala sa kanya at naghihintay sa pag-uwi niya. Para mas maintindihan ni Ellie, naisip ni Sieghart na gamitin ang kapangyarihan sa braso ni Ellie at sinabihan niya na tingnan ito ng mabuti, kaya naman napatingin si Ellie dito. Nilinaw ni Sieghart kay Ellie na hindi ito pangalan kundi numero 3173, at itinuro niya ang paraan sa pagbasa nito. Nakabaliktad kasi ang pagkakamarka sa kanya dahil, at ipinakita ang nakaraan.
From all that he's eaten.
Nalilito na si Ellie at hindi ito ang gusto niyang malaman dahil ang nais niyang malaman ay ano ang pangalan niya, kailan ang kaarawan niya at ang tungkol sa pamilya niya. Sinabi ni Sieghart sa kanya na hindi na niya kailangan pang malaman dahil mamamatay pa rin siya, sa kamay niya. Nagalit si Ellie at naisipan niyang ilabas ang Tonfa guns at itinutok ito kay Sieghart. Ngunit si Sieghart ay hindi natakot dito at mahinahon siyang naglakad patungo kay Ellie, kahit sinabihan siya na kung lalapit ay papaputukan. Gusto lang naman malaman ni Ellie ang tungkol sa sarili niya, pero imbis na sumagot ay nagpatuloy lang si Sieghart sa paglakad hanggang sa nasa harap na siya ni Ellie. Hindi nakagalaw o nakapagsalita si Ellie nang nasa harap na niya si Sieghart at nabitawan pa niya ang kanyang Tonfa guns.
Is the lion in the dark.
Umatras ng bahagya si Ellie, sinabi sa kanya ni Sieghart na ang Etherion sa loob niya ay sinusubukang gisingin, upang maibalik ang daloy ng oras sa tamang landas nito, kailangan niyang magsakripisyo at mamatay sa pagkakataong ito. Hindi na nakayanan ni Ellie at napaluha, naisip niya kung malibang malaman ang kanyang pangalan o kaarawan, habang si Sieghart ay nakatingin sa kanya na may habag. Alam niya, kahit papaano ay alam na hindi normal ang kanyang nakaraan, pero handa na siya, hiniling kay Sieghart na magsalita sa kanyang nakaraan dahil siya lang ang taong pwede niyang tanungan. Nakiusap si Ellie kay Sieghart dahil siya lang ang nakakaalam sa kanyang nakaraan, at hindi na niya kayang tiisin ang lungkot na nararamdaman, ngunit hindi umimik si Sieghart. Lumipat kina Haru at Musika, tinawag si Musika ni Heavy para tanungin kung gusto ba nitong sumama sa kanila na maghabol ng mga babae, ngunit tumanggi si Musika kahit sinabihan pa siya na may maganda. Sinabi ni Musika na wala siyang oras para sa ganyan, dahil nawawala si Ellie. Nagpasya si Haru na hilingin sa kanila na tulungan silang mahanap si Ellie. Alam ni Heavy ngunit nalilito kung paano sasabihin, habang hiniling ni Musika na sana'y hindi ito isa sa mga walang kwentang biro niya. Sinabi ni Heavy na nakita niya si Ellie, may kasama itong bagong manliligaw, magkayakap pa sila na para bang naglalambingan. Tinanong ni Musika si Heavy kung sigurado ba siya sa kanyang nakita, sumagot ng oo na si Ellie iyon, kasama niya ang isang cool na tao na may mahabang asul na buhok at isang tato sa pisngi na ikinagulat ni Haru nang marinig ito.
Hindi kumbinsido si Musika kaya hindi makapaniwala si Heavy sa kanya. Habang nag-uusap silang dalawa, biglang tumakbo si Haru. Tinanong ni Musika si Haru kung saan siya pupunta pero nagpatuloy lang siya sa pagtakbo, kaya nagtaka sila kung bakit.
There lies the lion in the dark.
Habang tumatakbo si Haru, naalala niya ang lalaking may mahabang asul na buhok at may tato sa pisngi, katulad ito ng larawang ipinakita ni Go sa kanila noon at matagal na itong hinahanap ni Ellie. Naalala niya ang sinabi noon ni Go na ang kidlat ay isa sa kanyang kapangyarihan at siya ang Element Master at ang sinabi ng manghuhula na may papatay sa kasama niyang babae. Nag-aalala na si Haru, pakiramdam niya ay hinihintay siya ni Ellie kaya kailangan niya pumunta kung nasaan ito ngayon. Balik kina Ellie, sinabi ni Sieghart kay Ellie na hindi na niya kailangang malaman ang tungkol sa kanyang nakaraan dahil mamamatay na rin siya. Hindi sumang-ayon si Ellie, na gustong malaman kung sino siya. Sabi ni Sieghart kay Ellie, ang kapalaran ay minsan malupit, kung hindi dahil sa Etherion siguro ay maaari siyang magkaroon o nagkaroon ng ibang buhay at naawa siya dito, kaya sinabi na hindi na kailangan pang umiyak ni Ellie dahil bibigyan niya ito ng kapayapaan. Napaatras si Ellie dahil sa takot.
From all that he's eaten, heart
Gagamitin ni Sieghart ang kidlat para makuryente si Ellie at sa lakas ay pumutok ang mga ilaw sa paligid, habang nawala ng malay si Ellie matapos makuryente kaya bumagsak siya sa lupa. Si Sieghart ay umaasang babalik na ang oras sa tamang landas ngayon, at ang alaala ng malungkot na buhay ni Ellie ay malilimutan, ngunit biglang gumalaw si Ellie, nagulat si Sieghart. Kahit na nakuryente si Ellie ay nabuhay pa rin siya, samantalang hindi makapaniwala si Sieghart sa kanya dahil matapos siyang tamaan ng mas malakas na kidlat kaysa sa dati ay buhay pa rin, kaya inakala ni Sieghart na maaaring dahil ito sa kapangyarihan ng Etherion. Nagsalita si Ellie at may gusto siyang malaman na pinagtataka ni Sieghart, nagtanong si Ellie kung ano ang Etherion. Bumalik si Haru sa manghuhula at hiniling na sabihin sa kanya dahil nag-aalala na siya, ngunit alam na ng manghuhula ito, nagsalita na nagsimula na ring umikot ang gulong ng tadhana at hindi niya alam kung may magagawa pa siya. Nakiusap si Haru na sabihin ang lugar kung nasaan si Ellie, at gagawin niya ang lahat. Naawa ang manghuhula, pinahintay si Haru ng ilang sandali. Nagmadali si Haru dahil nakita niya sa bowl ang kristal ang kalagayan ni Ellie na malapit ng mamatay at para sa kanya, kung ito ang tadhana ni Ellie ay babaguhin niya ito. Ipinaliwanag ni Sieghart kay Ellie na ang Etherion ay may hawak na kapangyarihang lumikha at sumira. 50 taon na ang nakalipas, ginamit ito ni Risha Valentine para gumawa ng Rave. Para kay Sieghart, kung maaari itong lumikha ng isang bagay na tulad nito, isipin na lang nila kung anong mapanirang kapangyarihan ang mayroon ito, isang kapangyarihan na kayang burahin ang lahat upang ganap na masira ang lahat sa mundo. Dahil sa kapangyarihang Etherion na nasa loob ni Ellie, dapat siya mamatay bago ito magising. Gagawin ni Sieghart ng 10 beses ang lakas ng kidlat kaysa sa huling ginawa niya, sapat na ito para mamatay si Ellie.
Nagulat si Sieghart kasi parang walang nangyari kay Ellie na nakaupo lang sa lupa, buong akala niya ay isa ng immortal si Ellie at naghinala na maaaring dahil ito sa Etherion. Naglakad si Sieghart patungo kay Ellie para lapitan dahil ito na lang ang paraan na gagawin niya, at hinawakan niya sa may bibig si Ellie. Si Sieghart ay humingi ng tawad, at sinabihan niya si Ellie na maliligtas niya ang lahat kapag siya ay namatay. Umuusok ang bibig ni Ellie at maya-maya ay sumigaw siya. Namimilipit sa matinding sakit si Ellie, sakit na nasa loob ng katawan niya at hindi niya alam kung ano ito. Dahil pala ito sa elemento ng laso na ginamit ni Sieghart, at agad itong tatalab sa katawan ni Ellie. Matapos ang ginawa ni Sieghart kay Ellie, nagawa pa rin ni Ellie na makagalaw at mahawakan si Sieghart. Hiniling kay Sieghart na patayin na siya, nakiusap na hayaan na siyang mamatay. Sa pagtatapos, nagmadali si Haru para maabutan si Ellie na buhay pa.